Hello mga kamamsi! Ito, dadayuhin na naman namin ang sikat na pasyalan dito sa Quezon City. Kasama ko ang aking driver. Ayan, poging-pogi. So ito, papasok na kami sa Quezon Circle. Ayan, may entrance siya, mga kamamsi. Ito mga kamamsi, naghanap na kami ng mapaparkingan dito sa Quezon Circle. Ito mga kamamsi, naglalakad kami ng aking asawa. Lakad-lakad lang dito sa Circle. Under renovation pala ngayon ng Circle. Nagitanim ko eh.
Anong tawag dito?
Uy, naluyos na. Ito yung gumamela na.
Maganda pag tayo ng probinsya. Magandang bigay ng mga halaman.
Oo. Ganda, oh.
Ayan.
Ito mga kamamsi, naglalakad na naman kami ng asawa ko. May nakita akong magagandang halaman na itinatanim din. Ang gaganda mga kamamsi.
Magkano laban daw?
Yes po.
Ito mga kamamsi, nag-DIY muna ako. Mag-isa akong nagbi-video kasi ang asawa ko talagang hindi siya mahilig sumali sa mga ganitong video-video. Ito mga kamamsi, naglalakad na naman kami ng asawa ko dito sa may mga kainan na turo-turo dito.
Ano kayo mo? Malaki tayo.
Maghahanap kami ng makakainan dito ng asawa ko. Dito maraming kainan dito, guys.
Bestseller, itong sisig rice?
Ano po, large and jumbo lang.
Yan, sisig. Yan yung ano niya. Yan lang.
Eto na mga kamamsi, inilagay na niya sa lagayan ang sisig. Sa ilalim nun may kanin pala na halo. Ayan na, binigay na niya mga kamamsi.
Ano gusto niya, walang kanin, oh. Kuya, dito na lang sa likod, kuya.
Na ano yan, sir?
Fried noodles.
Ito naman, mga kamamsi, in order ko, fried noodles na naman. Titikman natin ang kanilang paninda. Yan ang mga panlahok or ingredients sa fried noodles. Yan daw ang pampasarap. And then, ito na, nag-order kami ng mango shake. Ayan. Ang babait ng mga tindera dito, mga kamamsi. Ayan ang dalawang in-order naming mango shake. Nag-order kami ng bibingka dito din. Tapos ito na ako, hinahawakan ko ang aking cam. Ay, grabe ang subo ko, ang laki. <laughs> Kain tayo. Ito na, mga kamamsi, ang buong pasyalan ng Quezon Circle dito sa Quezon City.